Grabe guys! Biggest gambling nation in Asia? Philippines! <laughs> Grabe talaga to guys. From poor to poorest na talaga. <laughs> Kasi di, di ba yung mga POGO pinatitigil, pero yung mga casino pinaparami. <laughs> Kasi yung POGO, di ba yung umuunlad is yung mga taga-ibang bansa. Eh, dito sa ano, sa casino, <laughs> yung na, alam mo yung naghihirap, yung mga Pilipino kasi di ba, pag naku, nag, na ano na talaga yung mga Pilipino dito, parang nag-addict na sa gambling kasi mantakin mo yan, seventy, seventy-nine total number of casinos. Grabe, wow na wow, grabe. Tingnan nyo guys yung mga comment dito. Itong post pala na to ay kinuha ko sa kay Kifichu. Oo, siya yung nag-post nito guys. Ito yung ano niya. So, ito yung post ni Miss uh, K L C. Ah, di ba? Nakaka-impress talaga. Bawal POGO kasi ang nasisira na buhay mga mainlander Chinese. Tapos yung tax na bibigay sa P G H at ibang hospitals, di ba? Bawal. Pero di ba, grabe ang laking tulong sa mga hospital sa P G H. Dapat casino para locals ang masira ang buhay. <laughs> Dapat talpakan lang para ubos GCash. Oo, totoo talaga yan. Kasi guys, alam nyo, kuya ko tsaka asawa niya, mm, no, na parang ano na sila, addict na sila sa, alam mo yung scatter na yan. Ano pa kasi yan, di ba? Number one guys, so number one yung Philippines. seventy-nine total number of casinos. Mantakin mo yan. Oh, dito, pano, basahin natin yung mga comments ha. Tingnan mo to, oh. Make the people poor so that they won't have time to complain. They'd be busy trying to put food on the table, therefore can no longer ponder on matters that require higher <laughs> level of thinking. Maslow's hierarchy of needs come to play. Grabe no? Parang pinapanatili nila tayong ano, dukha para hindi tayo mag, wala na tayong iisipin pa, no? Kasi yung iisipin talaga natin mainly is paano papakainin yung mga, yung pamilya natin. Ba't hindi ko makita yung ano, iba pang comments?
May nag-comment pa talaga, basta talaga kalokohan, number one yung Pilipinas. Naku guys, parang naniniwala na talaga ako diyan, oh, 'di ba? Oh, sabi dito, oh, haha, Pilipinas ang nag-champion. <laughs> Correct. Sa wakas, number one. <chuckles> Oh, lahat na ata, top one ang Philippines. <chuckles> Oh, tingnan mo, puwera pa yan ang sabong, jueteng, sakla, tong-its, bingo, bet game, raffle. Oh, 'di ba nakakalungkot talaga. Laging top one na lang sa kalokohan, good job Philippines. Oh, yan yung sinasabi ko. <chuckles> Philippines, number one na, totoo 'no, nakakahiya, ano ba 'yan? Alam mo yung batid pa naman talaga ng mga, alam mo yung neighboring countries natin na naghihirap yung mga Pinoy tapos ito pa talaga number one pa sa mga sugal 'no, grabe. Galit daw sa POGO, ang yaman-yaman ng mga Pinoy, correct. Mayaman kasi maraming pang ano, eh, pangsugal. <chuckles> Finally, number one din, sabi ni Alexander Carion. First na naman tayo, congratulations Philippines. <chuckles> Online sugal scatter, napakadami ng lulong na lulong sa sugal na yan, oo. Yang scatter talaga na yan, yan din yung pinag ah, pinagkakabisihan ng ate ko. Partida pa yan, naka-ban daw yung POGO dito sabi ni Sir Baby mo. <chuckles> Grabe talaga, nakakahiya. Dami na nasira na buhay sa online casino, nangunguna, Philippines, lol. Grabe, oh, may may alam nga ako yumaman dahil sa Bingo Plus, totoo? Naku, yung Bingo Plus, yung mga ganyang mga sugal, eh, alam mo yun, ma maganda lang sa simula, papanalunin ka niyan sa simula para ganahan ka, 'no? Tapos sa, ah, in the long run wala na, mas marami na yung talo mo kaysa sa panalo mo. Kayo guys, anong masasabi niyo sa pagka number one ng Pilipinas pagdating sa casino? Talaga, napaka-bad image naman 'yan, naku.